Ah, mayong udto nyo diya mga ka-viewers, no. So syempre karon mga ka-viewers, no, ting paniudto na mga ka-viewers, no. So for today's video mga ka-viewers, bantog ra di ay nagkagubot sila diri sa akong likod mga ka-viewers, no. Kay naa man di ay naghapa diri ang mga ka-viewers. Oh, naghapa nga crispy kaayo ang panit mga ka-viewers. Oh, ug shout out dayon mo sa among busing diha, no. Mo na among busing diha. So salamat sa naghatod aning lechon no sa among paniudto karong adlaw. Di gid kayo ko mobanat og kaon karon kay ngano mga ka-viewers, mo ni siya ang tambal, no, tambal sa mga H B ba, tambal ni siya sa mga H B. So shout out sa atong busing nga nagtadtad diya. Ug syempre karon no, atik-atik ta diri duol mga ka-viewers sa maong lamisa para makakitkit ta ani no, ug makakuha ta. Og karon mga ka-viewers no, nakakuha ta gamay nga panit to, tilawan na to debe. Mm, pagkayami makaingon gid tanig. Oh yeah, kalami. So mao din ni mga ka-viewers, no, syempre na nanggawas na mga sigbin mga ka-viewers. Oh, so nang pila na mi diha mga ka-viewers. So kita po tikatik ta no, inom ta sa atong Mountain Dew kay para dili pa ta uh, gutomon og sakto mga ka-viewers. So nanggawas sa mga sigbin mga ka-viewers. Oh, nang pila na na sila mga ka-viewers, no. O syempre pila pud ta mga ka-viewers para matagaan ta og plato no mga ka-viewers. O syempre mga ka-viewers no, karon no, atik-atik pud ta sa storya ba kay para matagaan tag plato, mapasakan tag plato aning kauban nato no nga sigbin. O karon mga ka-viewers, o so duol na kayo ta mga ka-viewers sa maong finish line para makakuha ta ning atong mga putahe nga pagkaon mga ka-viewers no. Karon mga ka-viewers no, mo ni atong gikuha mga ka-viewers. Wow, unsa man na boss? Aw, puro ra na siya ribs. Oy, so karon kaon ta.